Ano yung kay John? Sigarilyo.
Ay, saglit lang. Magtitimpla muna pala ako ng kape. Siya nauna eh.
Ay, pinuputol mo may lahat. Sa akin, hindi na yan may pinuputol para hindi mo na ihuhulog. Wag ka, Diego. Hindi ka na dyan natutunawan yon?
Ha? Hindi pala ako.
Hindi mo lang maano sa anong magkakasunod-sunod si Paeng, si Boy, saka si Diego, ano? Magkakasunod lang silang taon eh.
Isa lang nito.
Isa lang. Tapos dalawang chili mansi. Pansit canton. Chili mansi.
Yung resibo dito, may hindi ko na may nakita. Ay, yan. Linipat mo dyan.
Yung ano po?
Yung bayaran na sa Marlboro.
Wala na, hindi po yan. Nawala, nawala yung ano.
Pero sa tingin mo, mga 11?
16 po yata.
Tsaka ano?
Ano pa?
Ano naman?
Sa atin may hawak na.
At saka ano, isang Century.
Pag tinanong ko yan, nakakalimot ko siya.
Isang Century.
May copy naman din sila.
Oo, may
Century.
Maanghang.
Walang ay, kaya itong malaki.
talaga yung Tayo ang nag-iipon.
Wala nang maanghang eh.
Sige, sige, okay na. Magkano?
54.
Tsaka yung Argentina.
Ito?
Oo.
Nagsaing kami kagabi.
Ay, samahan mo na ng
Ah, nagsaing si Ate Camille ngayon, umalis na po.
Samahan mo na ng
Maaga siya.
Samahan mo na ng isa pang Champion. Really? Okay na. Basta na.
18, tapos 45, tapos 54, plus 36, plus 163.
Ano yung sasakyan mo?
Angkas.
Ah, angkas. Magkano pamasahe dyan?
Hindi ko alam. Ano
Joyride.
Angkas gusto ko.
Ah. Parehas lang ba yung ano nila? Mas mahal.
Kung kababae na kumain ni Aba, hindi naman masagwa itong duster ko.
Original. Hindi naman po.
Kano yan eh?
Ay, 16, kuya.
16.
Ito, oh, si kuya, nag-aangkas to. Di ba, kuya?
Ah, hindi pa ako ready. May ginagawa pa ako. May ano ka? Customer, boss?
Diyan yan, ito na trabaho. Diyan yan sa taas eh. 163.
Hindi pa paload pa ako eh. Hindi pa ako naglalagay ng sona.